Ulam nila, yan lang, lagyan lang ng asin bitsin. Yun na, sabaw na nila yan. Tapos bagoong lang, makaraos lang sila.
May raos lang nila yung isang araw.
Kung wala naman talaga, asin, tubig lang. Ito, mga anak niyo. Mas makaulam nga lang sila ng bagoong, masarap na sa kanila, noodles, yan.
Mm.
Importante kahit papaano. Sarap na sarap na sila sa noodles. Bagoong nga, pag-agawan pa nila.
Amin pong binalikan ang bahay nila nanay at tatay sa barangay San Vicente kasi nga yung bahay nila ay inuumpisahan ng ayusin at kasama ko syempre ang aking mga kaibigan na sina Mr. and Mrs. De Dios na may mabubuting puso na tumulong sa mga nangangailangan. Grabing putik, no? <laughs> Kaya mo? Sige, go! At syempre, nagpapasalamat din po ako sa mga taong nagbigay at nagpaabot ng kanilang tulong upang makalikom po tayo ng budget para pambili ng materyales pampaayos ng bahay ni nanay at tatay. Madam Indat, anong dala mo?
Merienda. Tinapay.
Ang dami, no? Ang dami.
Yes, dami.
Ayan. Hi, Sir Bucky. At yun, nadatnan namin sila nanay na naglilinis sa harapan ng kanilang bahay. Habang yung mga karpintero natin ay busy sa pagkukumpuni para mabubungan na itong bahay nila nanay para mamayang gabi ay may matulugan na sila kahit papaano. Ayan, kasalukuyang ginagawa na yung bubong. Ayan. Tapos after nun, itong flooring naman baka lalagyan na to ng semento. Kasalukuyang umaambon kasi umuulan, kaya medyo naantala yung paggawa nila ng bahay. Ano mga yan ate? Kalat?
Yung kwan ito, hindi. Pwede pa.
Ay, yung mga pwede pa yan.
<laughs> Oo. Yung mga hindi pwede, itapon na lang.
Di yung mga gamit nyo na yan, nabasa na.
Oo. I-washing na lang.
Washing na lang. Bakit di mo nilagyan ng ganun?
Tapos, may ambon nga. Yung ito,
Pero itong mga basa na to,
ilaban nun sa matapos yan eh.
pero at least magkakaroon na kayo ng bahay. Masaya ka, te? Oh, basang-basa yung mga gamit nila, oh.
Ilaban na lang.
Ayan. Pero sabi ni ate, washing na lang daw. Sana all may washing, no? <laughs>
Maghiram na lang.
Ayan.
Ito, paglagyan dati ng binigay lang to.
Binigay sa'yo. Pero bakit di mo inano, di mo tinago yung mga gamit mo para hindi maano, mabasa?
Ito, hindi nabasa to. May kulo siya.
Hindi yan.
May sing siya.
Ah, may yero siya. Tapos yung mga ibang gamit nyo na ano, nandun sa kabila.
Oo.
Tapos doon na rin kayo matutulog ngayon. Habang di pa tapos ito.
Saan ko na yung malapit sa amin dyan. Buksin nila.
Pwede pang panggatong yan, te. Bakit po tinatapon?
Oo. Oo, may pako. Ilagay ko na lang dun sa...
Tanggalan mo ng pako, tapos pwede mo pang panggatong.
Oo.
Matutuyo naman yan eh.
Bukas, uminit kit. Putulin ko na lang.
Oo.
Lagyan
Agtudon, mapang kami paglinong.
Mamaya may vitamins ka, pre.
Much, much later.
Anong masasabi niyo sa ginagawang bahay na nila, na tatay?
Maraming maraming salamat at naayos na rin yung bahay nilang magpapamilya kay kawawa nga naman. Kahit papaano makatulog na sila ng maayos at maganda na rin yung higaan nila, bahay nila.
Okay.
Hindi na sila mangamba pagbagyo.
Makakatulog na sila na mahimbing.
Makakatulog na po sila ng mahimbing. Hindi na sila mangamba na matutuluan pa. Kahit maraming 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 salamat. Kahit talagang kahit kami, awang-awa kami sa kanila. Kahit ganito rin naman po buhay namin.
Opo.
Maraming maraming salamat sa tulong po sa ginawa niyo po sa kanila po. Nang dahil sa pinsan ko, yung dahil
Pinsan niyo si Sir Waki? Ah, pinsan niyo pala siya.
sa kanya, napunta siya sa ano, nailapit niya din sa kaibigan niya dahil po sa inyo. Na-raise po silang magpapamilya po. Malaking bagay na po yun, malaking tulong na po sa kanila yung magpapamilya.
Kasi yung nakita namin kasi na sitwasyon nila dati talagang kahit sino maaawa talaga eh.
Yun nga po eh. Mahabag ka po talaga, maawa po talaga.
Lalo tagulan ngayon, yung tulugan nila, yung
Yun nga po yung bagyo halos, yun nga, nakita mo naman po kung gaano yung tulugan nila dyan. Kahit kami, talagang maawa rin kami sa kanila eh.
<clears throat>
Wala rin po talaga kaming maitulong nga kasi ganun pare-pares lang po yung buhay namin.
Kasi po si nanay at tatay dito na lang sila sa labas natutulog, di ba? Yung papag lang dito. Tapos yung mga anak niya sa loob.
Yung mga anak niya dyan sa loob,
Pero tumatagas pa rin kasi may butas pa rin yun eh.
tumutulo yung ano Pag malakas ang ulan, kahit umuulan lang, tumutulo kasi butas-butas na po yung yero.
Tapos si tatay at saka nanay nakatarapal lang dito.
Dito sa may papag.
Paano na lang pag ano? Paano na lang pag humahangin, di ba?
Yun na lang, mag-ano na lang sila doon sa may gilid.
Sa gilid na lang, di parang nakaupo na silang natutulog.
Nakaupo na lang silang magpapamilya. Tabi-tabi na lang silang nakaupo para may, kung saan yung walang tulo. Doon na lang sila.
Tapos halos wala pang ano.
Wala pang mga ano, halos pagkain din, wala din. Kasi walang matanda na rin, walang ngayon, parang matuwa ka na rin kasi yun nga nangyari na naayos na yung bahay nila.
At least ngayon may maganda na.
Hindi na sila mangambang bumagyo man, mabasa sila.
Oo. Makakatulog na sila ng maayos, di ba, te?
Makakatulog na sila ng mahimbing, maayos. Pati mga anak niya, siguro matuwa din.
Tay! Tay! Halika.
Kaya
Anong pangalan mo, te?
Halika, bakit di tayo,
Irene.
Kapitbahay nila tatay dito sa Bungad.
di magawa ng deed of sale para
Tama, te, no?
Opo.
mapirmahan ko sana. At hindi ko naman talaga sinabi niya.
Na isa rin sa mga tumutulong kay tatay pag ano.
Ngayon, kung di tayo magkasundo sa barangay,
Kung ano pong problema nila, pupunta sa bahay, ganun.
Sabagay, ganyan naman talaga pag magkakapitbahay, di ba?
Pagkain, ganun. Kung ano pong meron sa amin, share din po namin kung pagkain lang.
Tama po yun, tama po yun.
So, yan.
Kaya lang, yan, yung mga ano.
Kung yan ang wala silang maulam, yan ang talbos-talbosin nila. Ilagyan lang ng bagong asin.
Ano bang ano yan? Kabatiti? Patola?
Kabatiti, patula, may ano yan? Patula po ito.
Tapos kung wala silang ulam,
Yung ulam nila, yan lang, lagyan lang ng asin bitsin. Yun na, sabaw na nila yan. Tapos bagoong lang, makaraos lang sila.
may raos lang nila yung isang araw.
Simintuhin yung
Kung wala naman talaga, asin, tubig lang. Ito, mga anak niya. Pas makaulam nga lang sila ng bagoong, masarap na sa kanila. Noodles, yan.
Yung ano, yung bahay ko sa Balalinan, dahil siyempre hindi ko na kaya talaga upahan eh.
Importante rin kahit papaano. Masarap na sarap na sila sa noodles. Bagoong nga, pag-aagawan pa nila.
May sabay na kasi yung gastos.
<laughs>
Kaya nga nung sabi ko nga,
Eh, may nag-offer sa akin ng lupa, si Pare Samboy. Sabi niya, tirikan mo to kasi wala pa yung may-ari.
buti nga may nakakita sa kanila, may na ano sila dito, naka ano nga, naka ano sa kanila, nakakita sa kanila.
Right of way lang ito. Eh ngayon, i-claim ng may-ari yung lupa niya. Eh nasa right of way kami, saan sila dadaan?
Kaya pati kami, parang masaya na rin.
Alabag ka dito, babag. Kaya doon ko nakuha yung
Siyempre yung may natulungan
Yan talaga, te.
word. Kasi sabi
sa hirap ng buhay nila, nakatulong naman, may nakatulong sa kanila, di maging masaya ka na rin, kahit
diyan ka.
Oo.
parang madagdagan, mawala yung
Tsaka deserve din kasi nilang matulungan, di ba, te?
May kaibigan akong kapitbahay niya sa bukas sana, sana.
talaga po talaga. Hindi naiyak si Iyang kay walang matulugan. Ay, si Iyang kaysa sa'yo. May safety na si Iyang kaysa sa akin.
Ya, para nagpiris kami tatay, di nagtudo kami tatay. Para nagpiris si balay. Siminto pa yata yan.
Bye! Oh! Balik ulit kami! Ayun, galing kami ngayon sa bahay nila tatay at nasaksihan natin na ano, ginagawa na siya. Nilalagay na yung, nakalagay na ng mga kahoy, tapos bububungan na lang, ilalagay na lang yung yero. Babalikan na lang namin ulit para i-check kung <clears throat> okay na, kung tapos na. Pauwi na kami ngayon.